Hey tropa, check mo to oh. HG77 hologram ng Samurai Paint. Ganyan ang kulay niya kapag nasisinagan ng liwanag. At kapag hindi, simpleng black lang, tropa. Gusto mong malaman kung paano natin ginawa? Watch mo yung buong video, tropa. At dito natin sisimulan yan, tropa. Itong crankcase cover natin, nilinis natin mabuti. Sinabon natin yan 2 hanggang 3 beses para sure ball na wala maiiwan na langis. Tapos, nagliha din tayo wet sanding number 800. So ngayon, good to go na, tropa. Nagbubuga na tayo ng primer. Ang ginamit natin, Surfacer UCH210. Pwede kang gumamit ng 2K04 na epoxy surfacer. Tapos, Black 3109 naman ang in-apply natin, tropa. Pero syempre, pinatuyo natin mabuti yung ibinuga natin na primer. So ilalagay natin dito 2 to 3 coats, tropa, na sa ganon solid na solid yung pagka-black niya. At eto na, tropa, eto na ang ibubuga natin, HG77 hologram. So ito, yung mismo pintura natin ang magbibigay ng buhay dito sa ginagawa natin. I mean, wala tayong gagawin na paint tricks, tropa. As in, wala. Dahil ito pa lang, sa hologram pa lang, panalo ng effect nito. So titignan natin mamaya yung kalalabasan ng effect ng hologram dito sa black. Ang ilalagay natin dito, 2 to 3 coats din, tropa, nang sa ganun pantay na pantay yung effect niya. At syempre pinatuyo natin mabuti yung hologram natin. Ngayon binubuga na natin ng K1K Clear. Top coat clear na tayo, tropa. So ang ginawa natin dito, binugahan natin to ng 2 coats, tapos nagliha tayo ng kaunti, wet sanding number 800, and then saka ko binugahan itong third and final coat. So ito na, tropa, tapos na. Napakasimple, di ba? Black lang, tropa. Tignan mo naman. Walang kaarte-arte, di ba? Yan, yung hologram ng Samurai Paint na hindi nasisinaga ng liwanag. Pero pagka nasinaga ng liwanag yan, tropa, eto na. Lumalabas na yung effect niya. Makikita mo na yung rainbow colors galing dun sa hologram. O di ba? Apakaangas, tropa. Kahit sa gabi, masinagan niya ng liwanag ng mga ilaw ng mga sasakyan, lalabas at lalabas ang kulay niyan. Ganyan yung makikita mo. Pero kapag ka hindi yan nasisinagan ng liwanag, black lang siya. So yan yung effect ng HG77 hologram ng Samurai Paint. Rainbow colors, tropa, apakaangas. So ayan, tropa, may nakuha ka na namang idea. Sana nakapulot ka na naman ng kaunting kaalaman kung paano gumamit ng Samurai Paint HG77 hologram. Apakasimple lang, di ba? Kayang-kaya niya yan. Easy DIY nga, tropa, di ba? So ayan. So paano mga tropa? Kita-kits na naman tayo next video. Tsaka nga pala, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid at syempre, maraming maraming salamat sa Samurai Paint at sa Posh Motorcycle Shop. Kita-kits na naman tayo next video, tropa. Ride safe palagi. Peace!